Magandang araw po sa inyo lahat. Dennis Principe. Ito, makikipagkwentuhan na naman po sa inyo habang uh, medyo may inaantay lamang tayo rito at uh, bored ng konti. But uh, nonetheless, pagka sports, syempre, magandang uh, paraan para tayo po'y makapag uh, aliw-aliw. Okay? P B A, pinag-uusapan ngayon. Sinasabi nga po na nilalangaw daw. Wala na raw nanonood uh, sa P B A. At uh, ang madalas po nilang ginagawang comparison ay yung mga videos na napapanood po natin ngayon sa YouTube, sa Facebook. Ito yung mga panahon ng mga eighties, nineties, ano? Pinupuno. Punong-puno ang um, uh, mga venues na nakikita po natin. Alam nyo, ano na, uh, forty-nine years, uh, pushing fifty ang uh, P B A sa totoo lang. Uh, para sa akin na naman, no, uh, personal observation lang naman to, eh, hindi na ho bago yan, ano, na ibig sabihin hindi na ho nakakagulat na sa ngayon, eh, hindi na ganun kasing init, no, kasing dami ng mga nanonood noon. Sa venue lang naman, ano, uh, malaki ho yung diferensya ng venue at saka yung mga nanonood sa T V and yung mga live streaming. Okay, bakit po? Kasi nung mga panahon na yun, yung mga napapanood po natin, no, yung mga time na nandyan, yung mga Tony Harris, Billy Ray Bates, Michael Hackett, Michael Young, Harold Keeling, Ennis Watley, Lamont Strothers, uh, mga Mon Fernandez, Abet Guidaben, no, Robert Jaworski. Eh, pinupuno ho nun kasi ang malaking factor po ng mga panahon na yon, eh, wala hong masyadong libangan, no, ang ating mga kababayan. Uh, hindi po katulad ngayon. Kasi dati, uh, T V, ilang channel lang, hanggang channel thirteen, channel fifteen. Diba? Habang tumatagal, nag-e-evolve ang television, dumami na yung mga channels, dumami na, nagkaroon ng cable. Uh, tapos, yung mga sinihan, bukod sa dumadami, gumaganda. Meron pong mga malls, mas marami ng malls ngayon, mas marami ng resort, mas marami ng pwedeng pagkaabalahan. Yun po yung malaking pagkakaiba. Kaya kung sa live venue, eh talaga pong kumukonti, no, ang mga nanonood. Kasi nga marami ng options ngayon eh, no, uh, para maglibang ang mga kababayan po natin. Pagkatapos, ng mga panahon na yun, yung binabanggit po natin kanina, eh, may N B A na pero hindi ho natin masyado pa napapanood. I, I remember nung mga elementary, high school ako, ang napapanood mo lang sa T V na N B A, eh pagka-finals na. At uh, madalas, eh, ano na, delayed. Gabi pinapalabas usually. Tapos unti-unti, no, nagkaroon ng Malaking interest, budget ang mga networks, naging live na yung mga N B A Finals, mga bandang nineties yan, live na yung mga N B A Finals, pero N B A Finals lang. Ngayon, eto na, no? Halos every game pwede mo na mapanood. Konting halaga sa iyong cellphone pa, anywhere. On demand, pwede pa. Ibig sabihin, kahit na anong oras mo panoorin, nakastore lang yan, no, sa mga apps ng N B A at mapapanood mo na. So, yun yung sa tingin ko ang naging factor kung bakit um, uh, eto nga, yung nakikita po natin hindi napupuno yung mga venues. But make no mistake, ah, ako'y agree din po ako sa inyong obserbasyon na natatabangan din yung mga tao dahil yung mga binabanggit ng mga karamihan, ano, mga trades, yung mga balance ng mga teams, no, um, at marami pang iba. Agree po ako ron. Pero para sa akin, malaking bagay din po yung ikumpara natin yung mga panahon noon at yung panahon ngayon. Availability ng mga nanonood. Alam nyo, para sa akin, isa sa mga nakikita kong solusyon po dito is that um, mas maganda siguro kasi ngayon pinag-uusapan or nangyayari na nga actually, no, yung venues parang ginawang dalawa na lang ata ngayon at sinasabi mas maliit o na, nakakastigo P B A. Ano ba naman yan? Mas maliit na nga yung venue nyo, wala pa rin nanonood, no? Ah, para sa akin, factor yung ba't di natin ibalik yung dati? Kung meron man tayong ibabalik na practice noon na ginagawa ng P B A noon, tingin ko isang dapat ibalik dun is gawin natin isang venue na lamang ang uh, P B A. Bakit? Kasi alam nyo, ang, ang, ang tunay na basketball fans, no, or yung solid basketball fan, no, eh, regardless of kung sino naglalaro, whether Ginebra, San Miguel, Talk 'N Text, Meralco, pag mahilig sa basketball, manonood dyan kahit na sino yung maglalaro. Lalo na ngayon, kita nyo, nagpapanalo yung Blackwater, nagpapanalo yung Terra Firma, yung mga sinasabing uh, whipping boys noon. Eto paano ngayon, uh, lumalaban, gumaganda yung mga uh, pairings, no? Yung, yung mga labanan sa loob ng court, no? So kung basketball fan ka, alam mo na na Miyerkules, Biyernes, Sabado, Linggo, uh, P B A schedule yan, no? So ang gagawin mo na lang is, kung hindi mo man maalala, ano bang game ngayon? Sino bang maglalaro ngayon? Sa tingin ko, oh, well, factor yun. Pero sa tingin ko, mas malaking factor yung, ah, hindi, basta pupunta ako ng Rizal Coliseum. Kasi alam ko doon lang ang P B A. O kaya yung kung nasa Ninoy Aquino. Kasi nandun lang ang P B A. No? So, whether Ginebra maglalaro dyan or kasi kung, kung basketball fan ka, sa labindalawang teams, mapanood mo yung lima, anim na teams. Okay ka na eh, na-appreciate mo yung laro nila kahit sino pa yung kalaban. So, anytime, pupunta ka sa venue. Bakit may scalper? Kasi merong mga kababayan tayo na Sasapalaran. Nagbabaka sakali na baka may ticket pa. So pareho rin yun ng mga basketball fan na ah, kahit sino maglaro, sige, punta ako, nanonood ako. Uh, gusto ko malibang ngayon eh. Gusto ko manood, di ba? So kung isang venue, diretso ka na lang dun. And kung isang venue, sa hirap ng biyahe ngayon, no, hindi lang yung pamasahe mahal. Sa akin, ang pinakamalaking factor dyan is, ang hirap bumiyahe. Paplanuhin mo talaga, dapat mong planuhin. Di ba? So yung mga ibang fans, nyari ngayon, ano ba ngayon? Araw, uh, linggo, nunod ako next week. Paplanuhin ko na ngayon. Kasi alam ko na eh, na Rizal Coliseum ang laro o Ultra, sigurado ko nandun, hindi ako maliligaw. Whereas kung pabago-bago, gusto ko manood next Sunday, may time ako eh, planuhin ko na. Kaya lang, saan ba? Hindi ko malaman, Araneta ba, M O A, o Rizal? Di ba parang, doon pa lang iniisip mo, biglang merong kokontra agad na, hindi ko malaman kung saan ang P B A, hahanapin ko pa ba? Hindi na, tsaka na lang, bahala na. Imbis na nagpaplano na ako ngayon, ah, next Sunday, maluwag ako ah. May pera ako, bagong sweldo. Anood nga ako, punta ako ng P B A. Ma-experience ko lang yung, yung hour. Kasi alam nyo, meron mga tao na kahit na anong laro, pero pag nandun sa loob ng venue, iba yung feeling, nare-relax eh, di ba? So yun ang sa tingin ko isang malaking factor na makakatulong sa P B A. Ako naniniwala pa rin na marami pa rin fans ng P B A. Um, maaaring wala physically. Kasi para sa akin, parang bukod sa medyo mahal yung tickets, eh yun nga, hindi malaman kung saan ka pupunta. O, di ba? Hahanapin mo pa kung saan ang schedule. Uh, pero kung, yun nga, alam mo, alam mo na, basta Araneta. No, I remember noong mga panahon na bata-bata pa tayo, nanonood tayo ng P B A. three, four, five years ang deal ng P B A. Ultra. Ayan. Pagkatapos yan, dati Araneta. Araneta lang, doon ka lang pupunta pag P B A Araneta. Nirenovate ang Araneta, naghanap ang P B A, napunta ng Ultra. three, four, five years ata, no? Pagkatapos, nag-expire na yung kanilang deal with Ultra, punta sila ngayon sa Cuneta. Alam niyo yung mga paglipat na yun from Araneta to Ultra to Cuneta, big deal, balita. Balita ng mga panahon na yun. At yung tao na excite, yung tao minsan nalulungkot. Araneta, sayang, ang lapit ko lang dyan eh. Pasig, naku naman, oh, lililipat pa ng Cuneta, ang layo. Nagiging factor. Kasi storya para sa kanila. Uy, okay, Arane, Cuneta, bago lang, oh, bagong gawa lang. Sige, punta nga tayo, ang ganda pala rito, noduli tayo. Yung mga ganun ba? Kasi alam mo, isa lang ang pupuntahan mo. Pero ngayon, um, wala eh, kung manonood ka, parang okay, may pera ako, pero Naku, baka mamaya, di, check mo nga, Araneta ba? O ano ba, di ba? Yun, kumbaga, imbis na alam mo na na, basta manonood ako sa linggo, doon na ako, di ba? So, yun. Now, bukod pa nga dyan, again, hindi ko dinidepensa na parang, kasi ang dami nagagalit ngayon sa P B A. Well, sabihin ko na dinidepensa ko kasi mahal ko P B A, you know. Uh, factor pa rin yung mga sinasabi po ninyo. Yun nga, yung mga trades and everything, no? Um, maiksi lang na maidagdag ko dyan. Siguro yung P B A dapat isipin ng bawat teams, no? Mas maganda kung every team eh merong magiging muka. Pag sinabing Toyota noon, Jaworski Fernandez lang yan. Hati pa nga eh, di ba? Pag sinabing Crispa, Guidaben Natoy ko. Pag sinabing Great Taste, Ricky Brown. Pag sinabing Santa Lucia, Jun Limpot. Ah, di ba? Ngayon, ah, uh, wala, ewan ko kung sino mukha ng, well, Ginebra for a while, Caguioa, Helterbrand. Pero ngayon, L A, medyo pa-retire na rin. No? Meron ka Standhardinger. Alam niyo naman ngayon, may, matabang pa rin tayo eh, no? Hindi pa matabang pero hindi pa rin natin totally maakap yung mga Phil foreigners na maging mukha ng team mo, di ba? Okay, magaling ka pero uh, ano pa rin eh, no? Hindi pa, iba pa rin yung talaga homegrown para sa atin. May ganung factor pa rin, no? And I'm, I'm not saying na na mali yun, no? But um, actually ako nga dapat nga mas mas tangkilikin pa rin natin dahil mga Pilipino pa rin naman yung mga yan eh. Anyways, doon, going back, siguro doon tayo. Baka lang, no? Sa tingin ko lang. Ano tingin nyo? Siguro mag-comment nga kayo rito para marinig ko yung inyong uh, pananaw tungkol dito. Sa akin lang yon. Kung gagawin natin isang venue lang, sa tingin ko makakatulong yan na makadagdag kahit papano, no, sa warm bodies, mga tao na manonood mismo uh, dyan sa mga uh, venues. Okay? Sige, comment kayo at uh, baka sa susunod na kung ganahan <laughs> ulit tayong mag uh, uh, video, eh, magkakwentuhan tayo kung ano ang inyong pananaw tungkol dito sa sinasabi ko na dapat isang venue na lang ang uh, P B A. Okay, sige, linggo ngayon, manonood ako ng uh, P B A nga. Ang tagal ko na hindi nanonood eh. Medyo na-miss ko na P B A, ha? Matagal na, ilang taon na rin. Sige. Uh, so dyan muna kayo mga kaibigan. Uh, maghahanap muna ako. Pupunta muna sa, saan ba ngayon? Ano ba? Araneta? Ultra? Saan ba, Phils? Di na. Kakain na lang ako sa Jollibee. Sige. Ah, message kayo ha. Comment kayo rito at uh, magkwentuhan po tayo. Maraming salamat. Dennis Principe. Until next video. Salamat po muli.